Ah.
Ay, si ano, si Kat Kat.
Cat. Cat.
Oy, gusto ko na siya.
Hotdog.
Oh, bigay pa kayo mo. Hmm.
Sabi ko na yun. Pati yung gray? Yes! Wala na, Magagawa.
Babaho yan, yan mo kikiwo. Yung tiga.
Ay, hindi!
Pares ng bata ka. Eh, ba't pinaloob din yan?
Hindi pa
Alin, alin, alin.
Ayaw niya pakain ay.
Alin, alin.
Andiyan na lahat dito sa plato niyo eh.
Ma!
Ako may nakatago pa pala. Oo. Ako dito.
Sayang!
Ay!
Ay!
Tinago ko nga iba. Akala ko iinit pa.
Ay, dito to, Elba, dito.
Bigyan ko ng
Ay! Oo, dito.
The hot dog.
Dito lang na.
Ay, kiki mo nga. Ay.
Si Mami!
Hindi ka lang sa
Huwag mo na tayo
Hindi, wait.
Nico, huwag na!
Oo.
Kunin na!
Sige lang, kain na kayo, kain.
Natitigan ko lang. Ha? Ipelpel. Pelpel! Bakit tumaba ka sa ano mo?
Bukla yung kabili mo kasi.
Sa kain mo.
Ha?
Wala. Ay, tabi niyo mo nga! Ayun yung motor ni Kuya.
Oo nga.
Gumit ka motor.
Tumuto?
Ano ka ikilala?
Iya, tabi tayo. Ito si Clau.
Ayan ako, te.
Ay, sige, dito tabi dito.
Uy, sino gusto magbukas?
Ako dito, basta dito ka.
Para
Oh.
Buksan ko rin lahat.
Tenge! Ay, hindi ba na mo? Hindi, pero mag-uwi, bawal mag-uwi. Magagalit si Tito Delphine.
Hindi naman, ano mo na, hindi ko.
Ay, hindi pwede na Kumain ka na kumain.
Wala, nakain. Ano?
Baka nagalit ka. Diba?
Lang yan.
Siyan.
Ay,
Masakit yung tiyan ni Sian.
Kaya na ba yan? Wala.
Tayo ka, di ka makakain?
Kain ako mamaya.
Eh, dito.
Mauna na kayo, magpakabusog na kayo. Mamaya ako naman ang kakain.
Masakit ang tiyan.
Ba't nibigyan ng plato, di ba? Ba't yan nilagay?
Eh, ayaw kumain eh.
Eh, di ba't sa plato may lagay? Hindi dyan.
Eh, sayang yung...
Hmm.
Papasok ka na tatay.
Uy.
Ano?
Nasa na?
Tayo pa kumain tayo.
Oo, maganda ko rin eh. Doon, doon pala hindi maliwanag. Sige, vlog muna. Kain, kain ka na kain. Ayan. Kain na po yung mga, ano po yan, mga Lazaro. Puro po anak ng Demi. Saka manugang.
Ano tayo nagdadasal ba?
Hmm, birthday kasi po yung isang apo.
Kakain mo na ako.
Yung po yung may birthday, oh.
Wala sando?
Mga kabila.
Hmm, yan ang may birthday.
May, may cheese flavor na tayo.
Oh, tanaw, tanaw.
Pinakamaganda.
Oh, Pia.
Ah, mamaya pagkakain ko.
Oh, ngiti-ngiti.
Ang ngumiti lahat ng cute mo.
Yan, yan po ang may birthday.
Hindi ako pagkain natin maganda. Ah, cute ako.
Sige.
At saka
Hoy.
Tabi, tabi!
Ma!
Ibabat ka ng mga viewers mo.
Ano? Nino, Nino?
Po, mga kaibigan, mga mayari, kakain muna ako. Bye-bye po.